Welcome. Welcome to Lola Mo Tess Channel again, guys. Ito po ang ating ulam ngayong tanghalian. Ayan po, sitaw, talong, ampalaya, okra, at may sili. Magluluto tayo ng pakbet, guys. Ayan, gigisa natin na yon ang giniling na pork. Giniling na pork. Ayan guys, magluluto si Lola ng giniling na pork at pakbet. Ayan. Lagay na natin yung ano para maluto. Ayan. Lagay natin. Atin munang ay, piprito.